Ayan, so unboxing na natin yung ano, order natin galing sa Shein.
Unbox na namin yung ano, order natin galing sa Shein.
Ayan, so dumating na siya guys.
Ayan, Shein.
Shein, alright.
Libre lang to, libre.
So nakakuha natin to ng libre sa pamamagitan ng paglalaro ng Puppy Keep.
Libre lang to sa paglalaro ng ano, Puppy Keep.
Ayan, sa mga gusto makakuha ng libreng item sa Shein, i-comment ko sa link.
Ayos lang yan. Maglalaro ka ng Puppy Keep. Malagbalot eh, ba't ang liit?
Ay, ko-comment ko yung link pala sa ano.
Ang liit ng pinadala nila.
Ah, comment ko yung link dyan. Hintayin nyo lang.
Ha?
Alright, so buksan na natin guys.
Ano piki lang mo yan?
Ayan, so sulit na sulit guys yung paglalaro natin ng ano ng Puppy Keep sa Shein. Ayan. So ang order pala natin ay solar. Ayan. So ilalagay natin to sa ano sa kusina. Ayan, oh, binubuksan na natin guys.
Puppy Keep.
Ayan na.
Ito yung free galing sa Puppy Keep.
So manual na walang kwenta yan.
Ay!
So ayan.
Umalagay. Liit.
Yan pala yung ilaw. Tignan nyo, quality yan guys.
Ganito lang siya. Oh, ganyan lang. Kala ko malaki.
Okay, alright yan. Oh, tignan nyo yan guys.
Makakikik naman yung Puppy Keep na yan.
Saka ano, ito, ito yung ano niya, yung panel niya. Asan na? Ang tagal naman ng panel. Labas mo na boy.
Bato.
Ayan, so yan na yung panel.
Hmm.
Mabigat siya guys, oh.
Yung solar panel, bato.
Nasa loob pala yung baterya. Diyan sa panel, ayan oh. Ayan, so andyan na yung ano, yung remote.
Tagaan nyo daw kay bato.
Alright, so ayan na.
Testing natin kung gagana siya.
Tingnan natin yan boy. Ayan oh, ayaw umilaw.
Hindi pa siya na-charge eh.
Ayan, so kailangan pa palang tanggalin nung ano, yung may tape pala sa likod yan.
Alright, so ito lang yan.
Oh, so okay na yan boy.
Ito lang yung galing sa Shein. Solar na ilaw. Okay, okay, okay. Update ko kayo bukas.
Alright.
Pag may araw na.
Oh, tignan mo naman.
Dito lang pala yung switch niya. Dito, ito, ito, ito pala yung switch.
So ayan oh, yan pala yung pinipindot guys para umilaw.
Yung pinipindot pala yan.
Ayan oh. Ayun.
Alright, oh, umilaw na siya.
Ayan oh. Ayan oh, so maliwanag siya. Alright, tignan nyo naman.
Eh, libre lang yan.
Diba? So gabi na to nung ano, in-unboxing na natin.
Maglaro na kayo ng Puppy Keep sa Shein.
So ayan, so maliwanag siya. So bukas ikakabit na natin yan
Alright. So bukas i-charge natin to kung quality. Okay, okay. Alright.
para ma-charge na siya ng araw.
Pala yung ilaw.
Ayan oh.
Oh. Ayan. Maliwanag din siya.
Oh, yan, tignan nyo naman guys. Diba ang liwanag? Ang liwanag boy. Tignan mo naman oh.
Maliwanag din.
Oh ha.
Andun pala yung panel.
So yan pala yung kusina naming mukhang hindi bahay.
Alright.
Ayan oh. Alright, tignan nyo naman. Oh ha. Yan na yun boy. Sulit na sulit ang paglalaro ng Shein. Alright.